Hello, hello mga kapobre. Magluluto na naman tayo ng ating ulam panghapunan. Ayan mga kapobre, prepare ng ating carrots na may kasamang konting Baguio beans na bata pa. Ah, mayroon tayong konting upo. Ayan mga kapobre, mayroon tayong mga sangkap dito. Ayan yung ating bell pepper o tsaka itong di ko alam kung anong pangalan nito. Basta para siyang kamatis. Ah, spring onion, mayroon tayong bawang at saka ah, sibuyas at saka tanglad. Ayan mga pobre, ang unang gagawin natin dito, ang manok ay ating ipiprito muna, ating gawin munang crispy para mas masarap yung ating ah, gulay na lulutuin natin. So lulutuin natin muna tong manok. Ayan mga kapobre, igisa-gisa muna natin hanggang sa ano, ah, maging crispy siya. Ah, lagyan muna natin ito mamaya mga kapobre ng konting asin. Konting asin lang. Ilalagay natin ito mamaya dito para hindi siya maging maalat. Kasi ang gagawin natin ito mga kapobre, kailangan nitong chicken ay maging brown para maging sobrang sarap din ang atong gulay mga kapobre. Ang gulay o tawag sa Bisaya, mga sari-saring gulay ba mga kapobre? Mao man ni ideya nako mga kapobre, basta magluto ko og manok, ang himuon nako eh gisa og maayo ang manok aron mo brown na siya kay lami man kayo ang manok mga kapobre basta i-brown nimo na siya usa ihaluan ang ihalo ang gulay kay para pod uh, dili lain tan-awon, lain man gud tan-awon mga kapobre ang atong luto nga puti pa ang manok. Muna mga kapobre, busa ato ning kuanon, ako nang gibutang og asin mga kapobre no, gamay lang kay butangan pod nako ni unyag tuyong gamay para magkulay pod ang iyahang buhay bitaw mga kapobre. Ana, gibutangan na nato og tuyong gamay mga kapobre. Uh, pasensya na mga Tagalog ha. Ako'y nagbisaya muna kasi ang gusto nila ako'y magbisaya, no? Kasi Bisaya pod ta, bisdak tang dako. Nana, ana na mga kapobre, butangan na kog tuyo para maging kulay, makulay. Inig ka brown na mga kapobre, lalong brown na siya. Ayan mga kapobre. Tanawan ninyo mga kapobre, oh. Oh, tanawan mga kapobre, brown na. So mga kapobre, halo-haluin natin. So, di ba? Brown na gid siya. Ah, pagkanindot tanawon mga kapobre, oh. Tanawa, oh, brown na brown na. Ana, mga kapobre, kanindot tanawon jud. Lami na, pwede na siya isudan, pwede na siya iulam, pero gagawin natin ito mga kapobre, ilagay natin sa gilid mamaya-maya. Lagay natin sa gilid kasi yung mantika nitong manok na pinagprituhan natin o pinagigisahan natin, dito natin igigisa yung ating mga sangkap.
Ayan mga kapobre. So nagilid na mga kapobre, ah, uunahin natin paglagay ang bawang. Ayan, bawang. Ayan mga kapobre, bawang na nagpabango sa ating buhay, nagpabango sa ating ulam or ating recipe. Masarap talaga kumain mga kapobre, lalo pag sobrang bango ang, ang ating ulam at sobrang sarap. Ayan mga kapobre, o, halo-haloin natin para mabidyo brown ng konti itong ating bawang. Ayan mga kapobre, medyo kalahati lang ang nakita kasi yung aking <laughs> kabilang kamay may hawak. So, dubli-dubli na. Ayan mga kapobre, so bilis-bilisan natin. Ipagsabay-sabay na natin yung ating mga sangkap dito para mabilis. Ayan, sinunod natin yung ating sibuyas sa onion red. Ayan mga kapobre, tapos isunod din yung ating mamaya-maya yung ating iba pang sangkap gaya nitong, ay di ko alam ang pangalan nito mga kapobre, para siyang kamatis, uh, nakalimutan ko yung pangalan. Ito naman mga kapobre, pag ito ay nadamihan ng lagay, medyo maasim talaga yung ating niluto. Maasim na manamis-tamis. Ayan, napakasarap na mga kapobre, no? Ayan mga kapobre. So isunod din natin mga kapobre yung ating uh, spring onion. Ayan, spring onion, sabay-sabay na ngayon sila mga kapobre para sabay ng maluto. Spring onion at saka yung tanglad. Ayan mga kapobre. Ilagay na rin ang tanglad. Ilagay na butangi kay aron mo lami ang atong sudan ana mga kapobre. O tanaw mga kapobre. So ihalo ko na mga kapobre yung chicken nga aking gipa-crispy, gipa-brown. Agoy baling lamia naman ani mga kapobre. Sus mga kapobre, makahurot kita ni kanon isa ka kaldero bisan pagbahaw simot kay kay mahal man ang bugas, agwanta lang tag gamay kanon. So isabay na nako mga pobre pagbutang ang carrots ug katong gamay Baguio beans nga medyo bata pa at saka yung aking kunting upo. Uh, sponsor sa aming uh, gulay mga kapobre ay F T F T. Thank you F T F T. Food today, food tomorrow. Yan ang nagbigay sa amin ng mga gulay. Ayan, giluto ko na yung aking ay ang aking upo na kalahati, tsaka carrot na konti at saka konting Baguio beans na siguro mga <clears throat> di mabot ng twenty piraso na maliliit. So pagtiyagaan natin lutuin kung anong meron mga kapobre, kahit mga tira-tira na to, mapakinabangan din natin. So nilagyan ko ng konting tubig mga kapobre para maluto yung ating carrots at saka upo at konting Baguio beans. Ayan mga kapobre, no, napakasarap. Lagyan natin ng toyo para lalong magkulay at lalong masarap yung ating niluto mga kapobre. Ayan mga kapobre, habang tinakpan ko na ito mga kapobre. Miguel love shout out sa lahat. Paki-share-share ng aking uh, aking video mga kapobre. Kung magustuhan nyo ang aking recipe, ayan, paki-share, like, comment lang mga kapobre kung sino gusto magpa-shoutout. Uh, paki-subscribe din mga kapobre sa aking YouTube channel, Madam Pobreng T V. Kahit na notification bell at saka pa-click na all para kayo laging updated sa aking pang mga videos pang ina-upload. Ayan mga kapobre, napakasarap ng aking niluto. Amiga love shoutout dyan sa F T F T na nagbigay sa amin ang linggo-linggo ng gulay. Ayan yung gulay mga kapobre, naluto ko na. Uh, kahit konti, tiyaga tayo, kahit tira, tiyaga tayo dahil sayang kasi binigay sa atin, kailangan natin bigyan ng halaga. Ayan mga kapobre, no, napakasarap na. Ayan, luto na talaga mga kapobre. Tingnan nyo, umuusok sa sarap. Ayan, napakasarap talaga mga kapobre. Ayan. So mga kapobre, hindi na tayo magtagal sa ating usapan. Ay paki-follow din sa aking F B page, Madam Pobreng T V. Ako ay magbabay na sa inyo. Paki-share-share lang ng la sa aking video. O, pakipanood na lang sa aking mga video mga kapobre para kayo laging mag magkaroon ng tapan batch. Ayan, babay na mga kapobre.